Yun mga Tropameks, Isuzu 4BE1 Eagle. Tara, ipalis natin mga Tropameks. Pasensya na po kayo, hindi po natin naipakita yung pagga-grind ng crankshaft dahil pinagrind po natin yan ng 0.50 na mga Tropameks dahil katok nga po yan. 50 yung main at 0.25 naman po yung kanyang Conrod bearing. At dahil meron din pong salyada po yan, yung side truss, pinababitan din po natin yan mga Tropameks, kaya nagbawas po tayo sa thrust washer. 0.25 na po yung thrust washer natin pinakuha pero may salyada pa rin po yan kaya pinababitan po natin. Ganyan lang mga tropang teknik sa pagbabawas ng side truss o washer. May liha lang po tayo dyan. Bawasan nyo yung bandang kung saan po yung meron pong babit, dun po kayo magbawas. Sukat tanggal, sukat tanggal lang po kayo dyan hanggang sa makuha nyo yung tamang pasok ng kanyang truss sa kanyang crankshaft. Pwede naman pong magbawas dahil nandyan naman po yung main cap mga Tropameks. At ibinalot na po natin yan.
Alright, deliver na natin to dahil ipipiting pa natin yung kanyang crankshaft sa kanyang block. Let's go, doon na natin ipipit mga Tropameks.
Ayun, pinalitan na natin ng liner yan mga Tropameks. Di na po natin naipakita dahil nakalimutan po natin magdala ng cellphone nung pinuntahan po natin yan at nung pinalitan po natin ng cylinder liner. Ayan, pero bago na po yan mga Tropameks. At sinunod na nga po nating ipit yan yung kanyang apat na Conrod. Plastic muna po natin yan mga Tropameks. Chinek din po natin ng plastic gauge yung kanyang main journal po dyan. Nang ma-check natin na goods naman yung kanyang clearance, eh, tinork na po natin yan yung kanyang limang main cap.
Ayun, nung may final torque natin, chinek natin yung kanyang side play o salyada. At yun, goods naman mga Tropameks, wala po siyang side play. At kinasan na rin po natin dyan yung kanyang mga piston sa kanyang conrod. At shout out natin yung nakikita nyo sa video dyan, katropa nating mekaniko, Boss Jonathan, shout out sa'yo. Matapos natin ikasa yung piston niyan, iniwanan na po natin yan at ang tropa na natin ang magkakasa ng piston niyan saka yung piston ring. Palike pa naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan mga Tropameks. Marami pong salamat. God bless.